Lola, ano yan? Ano yan luluto mo? Nasi. Ah, ang dami naman. Ay, dahil nagpatrabaho, ano? Ikaw magpapakain? Ano ulam? Wala, may manok akong dala dyan. Sakto pala, ano?
Sakto.
Eh, napakaraming alagang hayop. Walang ulam, oh. Ang dami, oh. Oh, di ba, kuya?
Oo, oh, marami.
May bibi pa, oh.
May bibi pa.
Di ba papa po kayo ni Bernard?
Ha?
Tatay?
Oo.
Ni Bernard?
Oo.
Ah. Nang?
Wala.
May gulay pa akong dala dyan. Napakarami. Andyan. Kumuha ka doon, paulam mo ngayon sa mga ano, mga nagtrabaho.
Maraming manok, oh. Maraming aso.
Uy, tatitipirin mo yata yung mga nagtrabaho eh.
<laughs>
Andun, ang daming ulam doon. May gulay, may etag, may manok. Ayan, dito nga lang sa inyo, nagkalat ang ulam mo.
Oo. Oh.
Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo. Oh. Napakadaming ulam, no? Ala, ano, ano inuulam na ito? Sa dami ng alagang manok. Na iyan ang mga naipon nila. Ano ulam mo?
Maripulyo.
Ah, ito. Ano nilagay niyo sa repolyo?
Wala po.
Kamyas. Eh, ba't may etag doon, di halo. Oh. Repolyo. Ang usok. Magtatanim pa ba kayo? Wala na. Ta- tapos na. Ah, tapos na. Tapos na. Oh, andito ka pala. Kararating mo lang.
Kanina pa ako umaga dito. Ako pupunta kami sa doon.
Ah, tama-tama. Nagluto si nanay ng pansit doon eh.
Mahihiyain.
Ganito pala, ganito dito. Eh, kung sino magpapatanim, siya magpapakain. Si Lola, may sariling tanim yan. Maluwang. Maluwang yung tanim ni Lola? Maluwang. Papakain lang siya. Uh, magluluto lang siya ng ulam sa kanin. Yun yung pinakabayad niya sa mga magtatrabaho. Dito kasi tulungan eh. Pakain lang.
Oo, tulungan.
Kain lang, okay na. Kaya lahat sila may tanim. O, di ba? Ah, kay papa mo yan, di ba? Tanim? Ay, alaga? Mm. Dito muna kami. Oy, dito. Di ba? Ah, naglalaro sila. Ito yung laro na yung harang, harangan, yung harangan. Oh, ayun, ganun. Laro rin namin dati yan eh. Oh. Oy! Oh. Di ba? Parang yung bumalik sa ano, sa nakaraan.
Oh, kamusta? Ay, tay, ang gandang araw po. Ang ganda rito sa sitio. Ayun, oh. Sila Patrick. Ayun. Ay, ang laki naman ng <laughs> ang laki naman ng lutuan ni nanay. Ha? Malaki ang lutuan. Grabe. Ay, ay, Ricardo lang ng pansit. Napakarami. Ayun, oh.
Nilagay na lahat yung manok.
Mukhang masarap yung lulutuin mo na ya. Abangan namin lahat yan, ha. Ba't meron kang ano dito? Kamyas to, ha.
Pakain natin sa mga sinisipon na bata, vitamin C yan, ano?
Oh. Oo nga.
Vitamin.
Oh, di ba? Nakita nyo.
Tingnan mo, natanggal na yung...
Nakita nyo naman dedikasyon ni nanay sa pagluluto. Ang laki ng lutuan, no. Tapos habang nagluluto ka, hi, hi, hi. Ay, request nga nanay, patikim nga. Ka, ka, hindi, sige lang, request lang.
Baka masarap ito.
Lahat, buo, susubo.
Masarap?
Hindi ka nangasim?
Maasim, bagda.
Parang hindi ka naman nangasim, parang walang reaction. Ayan, no.
Naglilihi ako eh.
Na, naglilihi kayo. Eh, Ricardo sa lulutuin ni nanay, kalaking kawali.
Grabe talaga.
<laughs> Kaya nga, oh, ang laki, oh. Oh, di ba? Abangan niyo po yan kay nanay.
Hindi ulit ang